Hi guys, good day. Good day sa lahat. So alam niyo na kung bakit tayo nagsushoot for today's video. So may in-order kasi ako, ipapakita ko lang. Titingnan ko dito, saan ba yung orders? I think sa orders. And may in-order ako sa TikTok shop and dumating to siya the other day. That was Thursday, I think. And yesterday, hindi ako umuwi sa amin. So, ang sabi ko sa kapatid ko, dalhin niya dito. So, umuwi yung kapatid ko kahapon. Yesterday was Saturday. Today is Sunday. Umuwi siya kahapon sa bukid. Sabi ko, dalhin mo na yung ano, dalhin mo na yung in-order ko from TikTok shop. Kasi nabayaran ko naman na yon. Para dito ko i-unbox sa boarding house. Andito ako sa boarding house. As you can see, kung kita niyo yung background ko, ibang-iba sa bahay. So, yun. Ito yung in-order ko. It's called Bonkyo F999 sound card. So, comes with all of this. <clears throat> Pakita ko lang sa inyo guys. Ganyan siya. Ito. Ito yung in-order ko sa TikTok shop. So, medyo maliit yung box. I don't know kung kasya lahat yung ano, yung nakita nyo na mga ano doon, inclusions. So, ito yung ano, kasi kailangan talaga nating mag-video every time na mag-unbox tayo. Kasi nga, just in case na may damage, meron tayong proof na nag-video tayo. So, sabi niya dito, please handle with care, thank you, it's fragile. So, kita niyo sealed siya, walang butas. Ayan. And then, ito yung kanyang number and kanyang QR code. Hindi ko na ipapakita. Siyempre yung details. So, let's open. Kasi, matagal na akong gumagawa ng ano guys. Matagal na akong gumagawa ng, you know, yung mga simple recording. Hindi naman tayo professional na ano eh, recording artist. Nagre-record lang tayo para, syempre, para masatisfy din natin yung mga ano natin, mga, tawag nito, viewers natin. So, para mas gumanda yung quality ng ano, ng videos na pinopost natin, bumili ako nito. Actually, meron akong V8 before. Unfortunately, siguro sa katagalan na ng panahon na hindi ko siya ginamit, parang yung mga chords niya, parang nagkakaroon siya ng ano, pag nagre-record ako ng mga audios, meron siyang ano, parang static, shh, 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 gumaganon siya. So, sabi ko, something's wrong. And nag-inquire ako sa isang music store sa Lanang, sa SM Lanang. And kausap ko yung isa sa mga agent doon. Unfortunately, Parang isang buwan na kaming, almost a month na siguro, or let's say 3 weeks na kaming nag-uusap, eh hindi pa rin siya napunta dito sa boarding house. Kasi sabi ko, mas maganda na ikaw na pumunta dito para ma-set up na. Ayaw ko kasi nang dadalhin ko yung laptop ko, yung mga gamit, isa-set up dun. Ta-travel ko ulit. Tapos, alam niyo, nagko-commute ako, nagji-jeep lang ako. Eh, syempre, mayuyugyug yun. Ayoko. And then, nung ano kasi, ang usapan namin last Thursday na magkikita kami, pupunta siya dito sa boarding house after his work. And then, unfortunately, sabi niya, may pinuntahan daw siya kasi reunion daw nila ng mga katropa niya, ganun. So, ang ayaw ko lang kasi is, siya kasi ang gumawa ng schedule. Siya ang nagsabi sa akin na Thursday. So ako, nasa isip ko na talaga na magagawa siya last Thursday. Unfortunately, hindi siya dumating. Buti na lang talaga, umorder ako. So, kumbaga ako na lang ang gagawa. Kasi ayoko ng ano eh, ayoko ng tao na atras abante. Ayoko talaga ng ganun. Hate na hate ko yan. Once you plan something, ano mo, tawag nito yung tuparin mo. Kagaya ng pag-order sa, di ba nagnenegosyo ako. Pag nag-order ka kasi sa akin, counted na yan doon sa bilang sa gagawin ko sa mga orders. So once na nag-cancel ka, mahihirapan ako kung paano ko siya ibebenta. Especially kung order mo bulk. May umorder kasi sa akin 12, tapos biglang cancel. Kasi siguro may nangyari, ganun. Eh syempre, sa totoo lang, hindi ko naman kasalanan kung may nangyari doon. So syempre, sabi ko na lang na, okay, sabi kong ganun, okay, wala naman akong magagawa kung ika-cancel mo. Maghahanap na lang ako ng ibang buyer. Kaya lang, syempre, ako, syempre, masasaktan ka kasi nga, akala mo sure na buyer, tapos hindi naman pala. So, if mag-order kayo ng ano, sa mga nanonood sa akin, kung mag-order kayo ng products namin, kasi pinaghihirapan namin yan eh, hindi naman kami gumagawa para lang ano, para lang, anong tawag nito, yung magkaroon ng, syempre, oo, para magkaroon ng income, pero passion namin yan eh, na tawag nito, yung para matikman din ng iba yung product namin. Tsaka, imagine na pinaghirapan namin yan kasi nga, nag-order kayo, 'di ba? Ginawa namin yan specifically para sa inyo. Tapos bigla nyo siyang ika-cancel, 'di ba? Sino hindi sasama ang loob? Siyempre sasama ang loob namin. Tapos magtatanong kayo kung bakit nag-unsend ka ako ng ano, ng message, ganun. So, siyempre minsan nag-unsend ako ng message kasi minsan nakakalimutan ko sa dami na ng iniisip ko na tinanong niya bakit ako nag-unsend ng message. Sabi ko, nag-unsend ako ng message kasi nakalimutan ko, kinancel nyo nga pala yung order. Yun. Anyway, so ito na siya. Buksan na natin. Ang dami kong sinabi, 5 minutes na yun. Ito siya. So, ayan, walang butas yung box ha. Walang butas yung box. Oh. And again guys, Gumagawa kami or nagbebenta kami ng product, it is because alam nyo kung gaano kababa ang sahod dito sa Pilipinas. Isa yan sa mga reasons kung bakit kami nagnenegosyo. Pangalawa, alam nyo marami akong pinapakain ng mga animals. Meron akong pusa sa loob ng bahay at napakarami kong pusa sa labas ng bahay. So, imagine nyo yung konting kita na nakukuha ko doon, binibili ko yan ng pagkain ng mga pusakal. So, sa mga bumibili sa akin, yung tunay na bumibili sa akin, na tumutulong talaga sa akin, maraming maraming salamat. Ayoko din kasi yung nagsasabi ka na ano, ayan, pag magbabayad, sasabihin na ano, meron kasing mga ganun eh, magbabayad tas sasabihin na, ah, ano ko na yan, parang gift ko na sa'yo yan, yung bayad isusunod ko, tapos hindi naman pala mangyayari. So, ako, ang sasabihin ko na lang, salamat sa bayad. Oh, kasi syempre, nagbigay na siya ng pauna eh, kahit sabihin pa niya na ano, na parang gift na yun, inaano ko na talaga na bayad yun dahil una sa lahat, hindi niya gagawin yan. Hindi niya gagawin yan. Oo, alam na alam ko yung mga style ng mga tao. Oo, paano lang yan, pa-effect lang yan. So, it comes with this. Ito yung kinakabit mo sa microphone. Tsaka ito yung, ano bang tawag dito? 3.5 mm ba ito tawag dito? Basta ito yung kinakabit sa phone din. Ito yung sa microphone, ito yung sa phone or sa laptop, sa PC. Ito, tanggalin natin to. Sa microphone, at saka ito yung sa cellphone or sa PC. Ayan siya, ikakabit mo siya. Ganyan. Pero, since meron kang ang V8, ito, iba ang pangalan nito ha, nasabi ko na kanina, hindi ko kasi kabisado eh. Bonkyo. Bonkyo. Yan siya. So, itatest ko to after ng video na to. So, may kasama din siyang mga wires. <clears throat> I think ito yung problema ko sa isa kong ano, sa isa, oh, meron siyang kasamang ano, oh. Oh, akalain niyo yun. Meron siyang free na ano, na headset. Oh, malay niyo, maganda pala ang tunog nito. Subukan natin. Meron siyang free na headset. Tapos meron siyang Velcro. Oh, may mga Velcro siya, oh. Oh, tingnan nyo. 1, 1, 2, 3, 4. Velcro straps ang tawag yata dito. Velcro straps para pag let's say for example, ikikip mo siya, igaganon mo lang, tapos ididikit mo. Velcro, yan, ganyan, no? Velcro ang tawag dito, guys. Ganyan. And then, meron siyang tatlong wires. Hindi ko alam kung para saan to, pero titingnan natin kung paano natin isa-set up. Tapos ito, naka Type-C na siya, na adapter. Ito, USB, Type-C. Yan. So, yan ang laman niya. And then, meron siyang kasama na microphone.
Eto, Bonkyo microphone. So, ito yung ikakabit mo dito, ganyan. So, titingnan nga natin kung gaano siya kaganda mamaya. Kasi, alam ko pang podcast ito. So, ako, since nagre-record ako, titingnan ko kung maganda ang tunog, di ba? Oh. Ayan siya. Ito yung kakabit mo, ganyan, oh. Yan. So, meron naman ako nito. Meron ako nito, kompleto ako nito. Maganda pa nga yung ano ko eh. Maganda yung microphone ko kasi galing pa ng US yun. Bigay sa akin ni Ate Brina Pansito. Ano siya, yung... Alam niyo, ako kasi, thankful ako sa mga taong nagbibigay talaga sa akin. Oo. Yung tawag nito, yung wholeheartedly given. Hindi lang para lang ma-shoutout mo sa Facebook or something. So, thank you talaga, Ate Brina. Kasi sa kanya ako natuto na magganito. Oo. Kasi meron ako mga tinatanong ng mga kaibigan ko din. Tapos, kaya meron silang setup. Tapos alam nyo kung ano sinasabi sa akin. Mahirap yan i-set up. Ganun. Pero si Ate Brina talaga, nagtiyaga talaga sa akin na turuan ako. So, yun yung mga tao na alam mo na talagang buong puso yung pagtulong sa iyo. Yun. So, ito siya. Pag-aaralan ko mamaya kasi, mananinibago ako. Ang luma ko kasi maliit lang siya. Kalahati lang nito, kulay itim. V8 yun. Binili ko pa siya sa Dubai. Tapos, ano ba to? Meron siya battery? Oh, meron siya sabi dito open. So, let's open. Eh, tigas. Ang sakit. Okay, later na lang. Tapos, andito yung mga saksakan nito. So, pag-aaralan nga natin mamaya. Ito yung sa, ano ba to? Live? Sabi niya live. Anyway, mamaya. Tapos ito yung sa pag-charge niya. Ito. Ito siya. Ayan. So, baka ito yung battery na, ano tawag nito? Yung, ano man tawag? Rechargeable battery. Just in case na magkaroon ng brownout, tapos nagre-record ka, ganun. So, meron siyang extra battery siguro sa loob. Ayan siya. So, ayun na siya yung laman nito. Itong area na to. Kasi marami nga tayong nakikita, di ba? So, ganyan. So, bubuksan pa natin yung ilalim. <clears throat> Oh, so, meron talaga siyang laman sa ilalim. Tanggalin muna natin to. Napaka ano no, napaka ano niya kasi compact, napakaliit ng kahon, pero ang dami niyang laman. This one is a, I think, a phone clip. Bubuksan natin siya. Ayan. Ang cute, oh, kasi inipit lang nila yung plastic ganyan. Tapos tatanggalin mo, ganon. Ayan. Phone clip siguro to, phone clip or microphone clip, I don't know. So, titingnan nga natin mamaya, isa-set up natin maigi para makita natin kung paano. Ang ano ko lang dito ngayon is the unboxing itself of the product. Unboxing, hindi pa review. Ayan siya. So, ito.
Ano ba to? Grip. Ewan ko kung ano to. Ayan siya. Merong ganito. May pagganito siya. Ah, siguro ito yung kinakabit sa table. Ganyan. Ah, ito nga yung pinapang-grip sa table para pag nag-ano ka ng yung holder ng microphone, hindi siya mahuhulog. Di ba ganon? Oh, ganyan. So, ang ano ko na lang ngayon, kung sino man makapag-sponsor, <laughs> char. Kailangan ko ng ano talaga, ng background. Yung <clears throat> gusto kong bumili ng ano, yung parang ano ng projector, para at least nakaano lang siya dyan, nakagano, nakatayo, para hindi nyo makita sa likod yung itsura. Para parang magsisilbi lang siya as background, ganun. Yun ang gusto kong bilhin sa ngayon. Pero wala pa tayong budget kasi marami tayong kailangang bayaran. Bill sa bahay, kuryente, tubig, pagkain ng pusa, taihan ng pusa, mga ganun. So marami tayong gastos. So hindi tayo makakabili ng ganyan for today's video. So ito na. <clears throat> Ito yung pinakalas. Ito. Wala nang laman, guys. So dyan ka muna. <laughs> Ayusin natin yan mamaya. So ito. Let's open this one. Oh. Stranded. Na-stranded. Na ano siya na <clears throat> dun sa spring. Ayan. Ching! Ah. Chining! Ito yung itsura niya. And then, paano ba to? Baka ito yung dito, ganyan. I don't know. Ah, dito siguro. Ganyan. 14 minutes pa naman tayo. I think we still have time, no? Ample time. Nandito mo siya isusuksok. Ganyan. Kasi, may nakita akong ano eh, butas. <laughs> So, for sure, dyan mo siya isusuksok. O, di tama. Tama siya, o, di ba? I told ya. And then, pwede mo siyang maikot-ikot. Ganyan. O, hindi siya, ano ha, siguro 180 degree lang to. Ganyan siya. And then, oh, ang cute oh, kasi nagmo-move-move siya. Oh, parang kamay ng robot. And then, pwede mo siya ilagay dito, ganyan siguro. Oh, ganun nga. And then, meron siyang ipitan dito. Oh, perfect. Pasensya na, hindi pa ako naliligo, guys. So, huwag kayong ano dyan. So, ganyan. You can do this, you can do that, like that. Oh, aarte ka pa ba? Oh, diba? Tapos may kabitan dito. Perfect. Ganon.
Ganyan. Oh, kaarte ka pa. So, ito lang yung laman niya. Ito yung inclusions niya. So, pag-aaralan natin kung paano natin siya mapapatunog ng maayos sa ating laptop. Inaano ko na yung laptop ko, china-charge ko na kasi mas maganda kasi na ano na pre-charge na yung laptop ko. Kasi dito ako sa maliit na table na binigay ng or pinahiram ng boarding house, and ang saksakan ko lang kasi isa doon lang, masyadong malayo. And gumagamit ako ng extension, and ang extension ko nandyan, masyado ding malayo. So kung dito ko siya ihaharap sa ano ko, sa may bed ko, makikita niyo yung dumi ng ano ko. No? Kasi double deck yung ano ko. Sa taas ng double deck ko, nandoon yung mga gamit ko, yung mga damit ko, ganun. Tapos sa baba, bed ko lang talaga, ganyan. So ayoko makita ninyo na ganun ka, ano, ganun siya ka, ano, organized naman kasi nakaayos naman yung ano ko, yung mga damit ko. Pero ayoko nakikita ninyo yung ganun. So yun lang for today. Binili ko to siya almost 1,800 to sa ano, sa TikTok shop. And thank you pala sa nag-sponsor. Hindi ko na sasabihin kung sino. Thank you so much sa nag-sponsor nito. As in, thank you, thank you, thank you so much. Oo. Yun talaga yung mga tao na pag sinabi nilang sponsoran kita, yung totoo ba? Hindi yung puro salita lang. Salamat talaga. Again, hindi naman ako nanghingi. Oo, hindi ako nanghingi pero binigyan ako. So, salamat talaga ng marami kasi alam na alam niya na gustong-gusto ko nang mag-record ng ano, ng mga magagandang music, magagandang contents. So again, oops, muntik na mahulog. So ayun, again, <clears throat> sa mga gustong mag-sponsor sa akin nung ano, meron naman ako microphone stand, pero kung gusto niyo mag-sponsor ng microphone stand, why not? And ang kailangan ko pa kasi, hindi ko sinabing mag-sponsor kayo ha. Kailangan ko pa ng microphone stand, kailangan ko ng tripod. Oo, kasi magse-set up talaga ako para ano, kailangan ko ng tripod. Pero pag-iipunan ko, yun lang talaga. It so happened na merong nag-sponsor sa akin, kaya nakabili ako nito. So ayan, thank you so much for watching, guys. I-set up ko to and then i-update kayo later on. So I'll be using siguro my other phone, yung ito, sa pagvi-video mamaya pag na-set up ko na. So just in case na malabo, medyo malabo ang ano, malabo ang video, ito yung ginamit ko ha, kasi mas malinaw itong isa eh. So yun lang guys, thank you for watching and sana okay kayong lahat. I love you all. God bless.